Good morning mga ka-technician. Good morning, good afternoon, good evening sa mga kayong sulok ng mundo. Panibagong araw na naman. Pupunta po pala ako sa isang kliyente na ang pinapagawa nila yung kanilang coffee machine. Ang coffee machine nila, yung isang boiler tank ay isang group, yung group head nila hindi gumagana, kaya lagi nag-error. Ngayon, titingnan natin yung mga kailangan palitan, yung kailangan gawin natin dito. Check upin na natin to. Dati na-check up ko na yon, pero ang recommendation ko, kailangan palitan ng group tank. Yung group tank nun, yung sa boiler, sa coffee machine. Ngayon papakita ko sa inyo kung paano ginagawa, paano palitan yung boiler tank. At yun, gagawin natin, di ba? Ito lagi ang trabaho ko dito, yung iba't ibang klase ng kitchen equipment, sa mga coffee bar, coffee machine. Yan. Mamaya tingnan natin, papakita ko sa inyo nung ginagawa ko.
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe.
Yan, kailangan tayo na.
Gago dito sa dito. Ano eh? Gago malinis sa loob niyan, ha? Pero kailangan ano talaga. Huwag mo na malinis mo. Kaya naman yung heat, bago yan.
Ayun, magandang hapon. Hapon na. Natapos ko na yung isang coffee machine. Bale, pinalitan ko siya ng group tank. Pinalitan ko siya ng bago kasi wala, nasunog na yun eh, kaya hindi gumagana eh. Ngayon, maraming salamat sa panonood. Huwag niyong kalimutang i-subscribe ang aking channel, Musiko Ako TV. Para marami tayong matutunang tutorial sa mga kitchen equipment. Yung mga gusto niyong kitchen equipment lahat, ituturo ko. Mag-request lang kayo. Mag-comment down below kayo kung anong gusto nyong machine. O may mga tanungan kayo sa machine at sasagutin natin yan. Maraming salamat and God bless. Bye!